Hello guys, so nandito naman kami ulit, no? And uh, we are um, um, traveling to uh, Al Zora Beach. At yun, nakikita niyo yung daan ay uh, na well developed na. At saka maraming puno, no? So uh, you can believe na uh, dating diserto ay uh, nagiging uh, ano siya ngayon, uh, uh, full of uh, uh, trees growing uh, both side, no, of this uh, road. So napakaganda ang lugar na ito. Diba? So ang Al Zora Beach ay uh, matatagpuan ito sa Ajman, no, United Arab Emirates. At uh, ito ay, ay isang uh, premium waterfront destination na kilala sa kanyang kagandahan, no? Mga mangrove at mga luxury resort. Ang beach ay isang uh, kamangha-manghang uh, halimbawa na that balance, no, to a modern uh, and natural uh, uh, places. Ayan. Last time ay uh, pumasok na kami dito and uh, from the highway uh, going in here, it's only about uh, uh, I believe that's three to four, five minutes uh, by car. Yan, makikita mo na yung uh, clear uh, area at saka yung both side makikita mo na they are constructing, no? And they're gonna put some uh, recreation, yung mga uh, libangan ng mga mga tao na uh, if they would like to visit this place. Tsaka napakaganda, tsaka na-maintain nila yung ang ang uh, lugar na ito. Tsaka one of these days, because maybe siguro in five years time, talagang makikita mo dito may mga buildings na or whatever. Pero nung pumunta kami dito, uh, last time ay um, they uh, uh, put some uh, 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 sea break walls, no, yung mga bato dun sa gilid, and most of the people are uh, doing a uh, fishing. At saka dito pala ay libre mag uh, uh, fishing, no? It's a free spot for fishing. At saka marami pala yung pumupunta dito para uh, mag-fishing. Ayan. So uh, we are getting closer, di ba? So it's a quiet, quiet day. Uh, pumunta kami dito and ayun, makikita mo na yung buhangin sa right side.
Ayan, talagang uh, uh, ginawa talaga nila dito for ano talaga, no, kung if you would like to relax, ay napakaganda ang uh, puntahan dito yung lugar na ito sa Al Zora Beach. Ayan guys. At uh, dito pala sa uh, mangrove ay um, makikita rin dito na it's ongoing, uh, still in progress of uh, putting some um, mga hayop, no? At uh, parang uh, it's uh, sort of uh, hindi naman masyadong malaki kundi uh, like a zoo, no? At uh, they are starting uh, building that one. Kaya yun nga ang nasabi ko sa iyo na uh, siguro they started uh, uh, ano to, naumpisahan, marami na rin siguro mga tao na uh, pupunta dito. At uh, higit pa sa mga karanasan, no, sa kalikasan, ang uh, Al Zora Beach ay nag-aalok din ng iba't ibang mga aktibidad, no, para sa mga bisita. So maaari kang uh, maglangoy sa malinis na tubig ng beach uh, or maglaro ng uh, water sports uh, tulad ng kayaking o at uh, paddleboarding. So para sa mga nais na uh, mas uh, a quiet uh, place ay uh, dito po ang napakagandang puntahan. Uh, mayroong paliguan o kabanas upang uh, uh, magpahinga at uh, mag-relax habang uh, uh, dinidinig ang uh, ang agos ng alon sa uh, dagat. Tsaka dito ay uh, na-experience din namin yung uh, ano um, sunset, no? Napakaganda tingnan talaga, no? Uh, uh, through the uh, uh, water and until you know to the horizon, ang paglubog ng araw, napakaganda talaga tingnan yan. May mga buildings na pinatayo on the right side. Yet soon uh, it's gonna be uh, I believe that is a hotel na binibuilding nila ngayon. Ayun. So ditong part medyo uh, late na ang development and may mga dito lahat yata ang recreation na center na gagawin nila. Ayun, malapit na tayo sa dagat. Ayan. So dito pala ang pinakamagandang site din. Tsaka dito pala ang napakaraming isda at balde-balde ang nakukuha ng mga uh, mangingisda dito. Kaya lang, um, while they are doing fishing, it's only a fishing rod you're gonna use. Ayun, along the beach, yan, may mga car na rin at makikita mo dito na Na meron ding uh, nakapwesto upang mag-fishing. Uh, Ayan. Dito na sila sa along the beach uh, huminto. May mga sasakyan sila. Pero we are heading to to the end. It's only a few uh, travels. No? Ayan. Yung iba dito na pumipwesto. Ayan. Pero maganda naman ang ang panahon ngayon, kaya maganda talagang ano pagdating sa during the night as well, kasi medyo maganda ang uh, sikat ng buwan, no? Na maliwanag. It's a full moon, I believe, kaya yung iba ay nagka-camp pala dito. Dala-dala nila sasakyan. Kaya lang pag ganitong oras masyadong mainit. So uh, walang masyadong pumupunta. Kaya siguro mga after five yun, uh, makikita mo dito napakaraming mga sasakyan on both side. Uh, makikita mo both side may mga um, a tent na na naka-install dyan. So doon pa rin kami pupunta sa mga batuan kasi doon daw napakaraming isda. Ayan. So doon kami pupunta.
So guys, so nandito kami ngayon sa Al Zora, no? Uh, ay uh, isang uh, another state of uh, U A E, no? At uh, ayun, makita nyo na nandito kami sa uh, seaside. Ayan. At uh, nandito kami ngayon upang uh, mag-fishing. Ayan. Ayan, nakikita nyo yung dulo na mayroong mga mga bato, yan, at uh, marami na rin nagfi-fishing doon. So, uh, ayan, uh, sundan nyo na lang kami guys, at uh, tingnan natin kung anong mahuli natin uh, today. Ngayon ay nakarating kami dito mga bandang two thirty na in the afternoon, at uh, we'll be uh, staying here until six o'clock in the evening na. Ayan. So ito yung mga dala-dala namin. Ayan. Saka yung uh, fishing rod. Ayan siya guys. Ayan. Kasama ko anak ko si Gino. Ayan. Ready na. Complete gear. Alright. Oh, okay. So guys, nakapwesto na kami. Ayun. Saka doon, oh, marami na. Marami nang nagdatingan yung mga uh, nagfi-fishing. Yun, oh. Ayan.
Doon sa dulo. Ayan guys.
Okay guys, so hanggang dito na lang tayo, no? And uh, don't forget to subscribe our channel at sa HenGi Chronicles. Ayan. So I hope na na-enjoy kayo sa uh, mga adventures namin. At maraming salamat sa panonood. Bye!